Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Juan, Kabanata anim, talata limampu't isa hanggang limampu't walo. Sinabi ni Hesukristo sa ebanghelyong ito, pakatandaan ninyo, malibang kainin ninyo ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. At ito ay pagpapatuloy ng panayam ni Hesukristo patungkol sa tinapay ng buhay. At ang tinapay ng buhay ay ang kanyang sarili. At totoo, kung ating iisipin, lahat ng ating kinakain ay nabig-, nagiging bahagi ng ating katawan. At ito ang ikot ng daigdig. Halimbawa, yung mga halaman, ang kinakain ng kanilang mga ugat ay yung mga tinatawag nating minerals mula sa lupa. Yung mga minerals ay magiging bahagi ng katawan ng halaman, ng damo, ng mga bulaklak, ng mga puno. Hindi na lang sila minerals, naging bahagi na sila itong katawan ng mga halaman. At yung mga halaman naman, halimbawa yung damo, kapag sila ay kinain halimbawa ng baka o ng kambing, hindi na sila nananatiling halaman, nagiging bahagi sila ng katawan ng mga hayop. Yung mga hayop naman, halimbawa yung mga baka, yung mga isda, yung mga manok, kapag sila ay nilagay sa ho-, hapagkainan at kinain ng tao, nagiging bahagi sila ng katawan ng tao. Yung ating lakas, yung ating mga kalamnan, yung ating balat, yung ating buhok, yung ating mga kuko ay sumisigla dahil nagiging bahagi ng mga ito yung mga sustansya ng kinain ng tao. Ibig sabihin, hindi na sila karne o laman na lamang ng mga hayop, naging bahagi na sila ng katawan ng tao. At ito ang takbo ng daigdig. Ito ang takbo ng buhay dito sa mundo. Ngunit dito sa ebanghelyong ito, iba ang nangyayari.
Ganon din, sabi ni Jesucristo, kainin niyo ang katawan ko, inumin ninyo ang dugo ko. Ngunit kabaligtaran sa nangyayari sa mundo. Sa tuwing tayo ay kumakain ng katawan ni Kristo at umiinom ng dugo ni Kristo, hindi siya nagiging bahagi ng ating katawan. Tayo ang nagiging bahagi ng kanyang katawan. At ang katawan na ito ay tinatawag na simbahan. Kaya nga, sa banal na misa o sa Eukaristiya, sa tuwing tatanggapin natin ang katawan ni Jesucristo, nagiging bahagi tayo ng katawang mistiko ng Panginoon, ang simbahan. Kaya nga, ang tawag din, no, sa pagtanggap sa katawan at dugo ni Jesucristo ay communion. Dahil totoo, lahat tayo nagiging isa kay Jesucristo kapag tinatanggap natin ang kanyang katawan at dugo. At ang buhay na nais ibigay sa atin ni Jesucristo ay ang buhay ng Diyos. Communion, nakikibahagi tayo sa buhay ng Diyos at sa buhay ng bawat isa. At ano ba ang buhay ng Diyos? Ang Diyos ay walang hanggan. Kaya nga sabi rito ni Jesucristo, kapag kinain ninyo ang aking laman at ininom ang aking dugo, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. At ito ang buhay na nais ibigay sa atin ng Panginoon. At mangyayari lamang ito kapag tayo ay naging bahagi at kaisa ng kanyang katawan, ang minamahal nating banal na simbahan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.